Hello guys! Welcome to our vlog! This is Hailey. Hi Hailey! Ayan, alam nyo ba problemado kami ngayon guys kasi bukod sa nahack yung uh, Facebook page namin, walang boses si Ninong, so hindi kami makapag-dub. So ngayon, may konti tayong boses, so magkakaroon ng five hundred kung masasagot nyo to. Alam nyo ba yung pag ano, pag New Year, di ba pag New Year, naglalagay kayo ng itlog sa kanong mga pera, sa kanong bigas, tapos iniikot niya yung mga pera. Nagka-problema yung ibang pera ko. Kakaikot ni Ninang, nakabilog siya. Tingnan nyo, hawakan mo ran. Tingin nyo guys, mababalik pa kaya sa dati to? Kung isasama natin siya dito sa bagong withdraw natin na ano. Ayan. Ayan. Dito sa bagong withdraw, ilalagay natin sa gitna. Kasi pantay-pantay sila eh. So, ilalagay natin siya, siya dito sa gitna. Ayan. Tingnan natin kung hindi natin siya gagalawin after one week. Dito, si straight. Yung kung ang sagot mo ay bibilog siya, magbabalik sa dati na tuwid, mananalo ka ng five hundred. Pag, sinag-, pag sinagot mo rin ay hindi, five hundred. Depende kung ano mangyayari. Yan. Ngayon, nilagay na natin siya dito guys. Pinalaman natin siya. Eh? Kasi ilalagay natin siya sa wallet. Diba ano? Yan, yan. Okay, tignan niyo yung wallet ko, walang laman. Papalaman natin dito. For one week siya nandito. Yan. Hulaan nyo. For one week nandito yan. Tingin nyo ba? Ano sa tingin nyo mangyayari? Mag-i-straight kaya siya or ganun pa rin?
Tingin ko ganun pa rin.
Comment down below. And win five hundred. Good luck. Bye. Happy New Year. Ay, kailangan pala one rule. Isa lang yung rule para manalo. Kailangan hindi ka nakafa- nakafollow ka sa NinongRufer T V sa YouTube. Sa YouTube na tayo kasi doon may pera doon. Doon kumikita tayo. Yung Facebook natin, di talaga tumuloy eh. So, see you soon sa YouTube. Mag-upload kami. Bye! Ano, didiretso ba to? Hulaan nyo!